Ayan na. Ang cute ng nakuha namin. Nakuha ni Bunsong room.
So cute.
Ah, akala ko kanina doon kami sa kabila. So parang medyo parang sabi ko, ah, dito ba yun? Hindi pala.
Ang galing na, ano siya, old house.
Oh. Mm-mm. Ang ganda nung ano. Tapos, oh, look naman, meron pang ano.
Yes, I'm so happy may blower.
May bathtub pa. May bathtub. Parang natuwa na sa bathtub. So, ayan na nga. Oh, ay. Magkano binayaran mo dito, Neng? One, one four?
Mm.
So, nakuha nito ni Bunso. Pinabook niya na one four. Four, ano na yon?
Two nights.
Two nights na yon. Three days and two nights. So, okay na rin. Di ba? Okay na rin. Kala mo naman ako nagbayad. Siyempre, sumama lang ako. Wala akong bayad. Pero okay, maganda siya. Parang, ano, lumang, lumang vibe yung dating niya.
Mm.
Look, oo, oo, di ba?
Hindi gusto ko lumang vibe.
Tapos, ayan.
Tapos may mga puno-puno.
Hindi siya hotel, pero maganda naman siya. Maayos naman siya. Di ba? Tapos may creek sa labas. <laughs> Sana naman hindi uulan.
May bird chirping. Ang ganda nga ng weather, hindi masyado.
Mm nga eh. So, ayan lang. Pahinga muna kaming konti, tas mamaya lalabas na kami. Kasi di pa kami kumakain. Wala pa kaming lunch. So, iyan lang muna.